Eh, meron tayong tinatawag na the Bamboo Network eh. Ang tawag dyan, ito yung network ng Chinese to Chinese. Magkakalaban sa negosyo yan, pero <laughs> magkakaibigan yan. Maliit lang ang mundo sa kanila. Nag-uusap-usap sila, lalong-lalo na kapag nagkakaroon ng problema. So isang tawag lang yan. "Oh, pare, huwag ka magtiwala dito kasi niloko ako niya," tapos ka na. So isa sa mga pinakamalaking bagay na natutunan ko sa aking views in doing business is you have to protect your reputation and credibility. And secondly, syempre nandun na rin yung nakakasawa mapakinggan. Pero ito na yung hard work, hard work. Isa sa mga hindi mawawala sa Chinese originated way of doing business is hindi na bale mura, basta marami. Pero over time, nagbabago rin yung views natin. Pero yun ang nakikita nila, how do you reach out? Siyempre, modern times, hindi na yung basta mura at may kita. Pero ngayon, ang tawag natin scale. How do you scale your business And yet make a profit?
Tama.
So, nagbabago rin yan. Pero yun ang mga fundamentals.